Morning, mga kaibigan, nandito ako ngayon sa Makati City. Napalibot kasi ito eh. Kaya umiikot ako dito para mapakita ko sa inyo yung ano ng amo ko. Pero napakaganda dito. Ito po yung ano ng aircon na centralized siya, mga kaibigan. Yan. Ang ano ng aircon na centralized yan. Pag umandar yan, kukuha na yan. Andar na lang.
Ayan, mga kaibigan, no? Diba? Meron dito, ano na helicopter dyan sa building na yan. Yung dyan nagla-landing ng helicopter na isa, mga kaibigan. Ha? Yan, napakaganda. Napakaganda ng ano na to. Dami kayo matatanaw dito, mga building na napakataas. Yan. Mga ito.